Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa unang tunog ng kampana mula sa lumang simbahan sa baryo, isang iyak ng dalaga ang umalingawngaw sa katahimikan. Si Elena, nakasuot ng maputing bestida, nakatali ang mga kamay ng tradisyon at kagustuhan ng kanyang pamilya. Hindi siya nakatingin sa altar, bagkus nakatuon ang mga mata niya sa bintanang bukas, parang naghahanap ng daan upang makatakas. "Anak, ito ang tanging paraan para mailigtas ang ating lupa," bulong ng kanyang ina habang mahigpit na hinahawakan ang kanyang braso. Ramdam ni Elena ang bigat ng bawat salita. Parang bawat paghinga niya ay isang utos na hindi niya pinili. Ang lalaking kanyang papakasalan, si Don Ricardo, isang mayamang panginoong may lupa na higit doble ang kanyang edad, nakatayo sa harap, may malamig na ngiti at mapanuring mga mata. Ngunit sa likod ng mga bisita, may isang pares na mata na hindi mapakali. Si Marco, kababata ni Elena, lihim na minahal siya mula pa pagkabata. Hindi niya kayang panoorin ang pinakamamahal niyang babae na ipapakasal sa isang taong hindi niya gusto. "Magpakatatag ka, Elena," bulong ni Marco sa sarili. Pilit na tinatago ang kanyang galit. Habang umaawit ang koro, ramdam niya ang bawat tibok ng kanyang puso. Parang tambol na sumisigaw na kumilos siya bago mahuli ang lahat. Sa bawat hakbang ni Elena palapit sa altar, lalo siyang nanginginig. Ang mga bisita'y palakpak ng palakpak, ngunit sa kanyang pandinig, parang lumalakas lamang ang tunog ng sariling pag-iyak. Tumingin siya sa imahen ng Birheng Maria sa gilid ng simbahan, nagdarasal ng isang himala. Ngunit bigla siyang napalingon nang marinig ang isang sigaw mula sa may pintuan. "Hindi siya para sa'yo," malakas na tinig ni Marco, nanginginig ngunit puno ng tapang. Napatingin ang lahat, nabalot ng pagkabigla ang buong simbahan. Napatigil si Elena, nangingilid ang luha, at sa unang pagkakataon, kumawala ang isang ngiting puno ng pag-asa. Ngunit bago pa siya makalapit, isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang braso. Si Don Ricardo, matalim ang tingin, mariin ang kapit na parang bakal. "Walang makakapigil sa kasalang ito," madiin niyang wika, habang unti-unting lumalapit si Marco, hindi alintana ang mga guwardiyang nakabantay sa pintuan. Sa pagitan ng dasal, iyak, at mga bulungan ng mga bisita, nagsimula ang laban ng puso laban sa kapangyarihan. Nag-igting ang hangin sa loob ng simbahan. Tila ba pati mga kandila sa altar ay nanginginig sa tensyon. Nakahawak pa rin si Don Ricardo sa braso ni Elena, ngunit marahas na kumakawala ang dalaga. Pinipilit bawiin ang kalayaang matagal nang ipinagkait sa kanya. "Marco," mahina niyang tawag, ngunit sapat para bigyan ng lakas ng loob ang binata. Humakbang si Marco, bawat yabag niya ay tumutunog sa sahig na kahoy.
parang tinig ng isang sundalong handang ipaglaban ang huling pag-asa. Kung tunay na may Diyos na nakatingin ngayon, hindi niya hahayaang ikulong ang isang babae sa kasalang wala siyang kagustuhan. Mariin na wika ni Marco, nakatingin ng diretso sa mga mata ni Don Ricardo. Nagbulungan ang mga bisita, hati ang opinyon. May ilan na pumayo at sumang-ayon, nga dapat ay hindi siya pinipilit. Ngunit may mga nakayuko, takot sa kapangyarihan ng mayamang Panginoong may lupa. Naging mas mahigpit ang hawak ni Don Ricardo. Halos mapasigaw si Elena sa sakit. "Hindi ikaw ang magpapasya, batang hamak," galit na sigaw ng matanda, kasabay ng pagtaas niya ng kamay na tila handang manakit. Ngunit bago bumagsak ang kanyang palad, mabilis na sumunggab si Marco. Hinawakan ang braso ni Ricardo at itinulak siya palayo. Nagkaroon ng kaguluhan, sigawan, at pagtakbo ng mga tao palabas ng simbahan. Si Elena ay napahawak sa dibdib, humahabol ang hininga, habang ang kanyang inay naiyak, napapahawak sa rosaryo. "Anak, patawad," mahina nitong bulong, saka napayuko. Parang unang beses niyang tinanggap ang pagkakamali. Hawak ngayon ni Marco ang kamay ni Elena, mahigpit, tila ba kahit anong mangyari, hindi na niya ito bibitawan muli. Ngunit kasabay nito'y mabilis na lumapit ang mga gwardiya ni Don Ricardo, armado at handang ipagtanggol ang kanilang amo. Ang mga mata ni Elena at Marco'y nagtagpo, puno ng pangakong hindi kayang bigkasin ng mga salita. Habang papalapit ang panganib, isang tanong ang bumalot sa hangin. Hanggang saan nila kayang ipaglaban ang kanilang pag-ibig laban sa kapangyarihan na gustong kumitil dito? Tumigil ang lahat sa gitna ng kaguluhan nang biglang sumigaw si Elena, mas malakas kaysa sa lahat ng dasal at sigawan sa simbahan. "Tama na, hindi ako pag-aari ng kahit sino, at hindi ako ipapakasal sa lalaking hindi ko mahal." Nanlaki ang mga mata ni Don Ricardo, nagitla sa lakas ng tinig ng dalagang akala niya'y mahina at sunod-sunuran lamang. Napatigil ang mga guwardiya, nag-atubili kung ipagpapatuloy ang kanilang galaw. Ang ina ni Elena ay lumapit, nanginginig ang boses habang hawak ang balikat ng anak. "Elena, patawarin mo ako. Akala ko ang yaman at lupa ang magliligtas sa atin. Pero ang totoo, ikaw ang dapat kong iligtas. Ngayon ko lang naintindihan." Naging tahimik ang buong simbahan. Tanging pagtulo ng luha ni Elena ang naririnig. Lumapit si Marco, marahang kinuha ang kamay ng dalaga at dinala ito sa kanyang dibdib. "Kung ipaglalaban mo ang sarili mo, ipaglalaban din kita, hanggang sa huli." Unti-unting bumitaw si Don Ricardo, nanginginig sa galit ngunit walang magawa sa bigat ng tinig ng komunidad at sa tapang ng dalawang pusong nagmamahalan. Nag-alisan ang mga bisita, iling-iling ngunit may halong ngiti, habang ang kampana ng simbahan ay muling kumunog, ngunit ngayon, hindi bilang tanda ng sapilitang kasal, kundi ng bagong kalayaang ipinanganak. Sa gitna ng araw na unti-unting sumisili sa mga bintana ng simbahan, Magkahawak kamay sina Elena at Marco, naglalakad palabas, walang iyak na landas, ngunit may katiyakang hindi na sila muling maghihiwalay. Sa huling sulyap ni Elena sa lumang altar, napapikit siya at nagdasal, hindi para sa yaman, hindi para sa lupa, kundi para sa pag-ibig na pinili niyang ipaglaban.